Dito muna tayo sa iba pang mga balita. Resolusyon para hilingin sa International Criminal Court na isailalim sa house arrest ang dating Pangulong Digong Duterte, inaprobahan na sa Senado. Detalye na balita mula kay Raymond Dadpaas, R H twenty-eight. Raymond, good morning.
Nakakuha ng sapat na suporta mula sa mga senador ang Senate Resolution Number one forty-four upang hilingin sa International Criminal Court o I C C ang interim release ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito ay matapos bumoto pabor ang labinlimang senador, tatlo ang tumutol at dalawa ang nag-abstain. Emosyonal ang mga kampi ni dating Pangulong Duterte sa pangimok sa kanilang mga kasamahan na suportahan ng kanilang resolution. Nais nilang mapasailalim sa house arrest ang dating Pangulo batay sa kanyang edad na walumpung taong gulang at kalagayan ng kanyang kalusugan. Para kay Senador Bong Go, nakatatakot na may masamang mangyari sa dating Pangulo habang siya ay nasa ibang bansa.
Uh, Nakakatakot po yun kung doon po mangyari ito sa ibang uh, bansa. Ako po'y nakikiusap sa ating mga kasamahan, kahit nga sabi ni Senator Bato, suntok sa buwan po ito. Bago po huli ang lahat, sana po'y uh, uh, maramdaman naman niya yung ating uh, suporta. Kahit pa paano naman po ay naglingkod po siya sa atin ng anim na taon ng buong puso. Hindi na
Kasama niyang bumoto pabor sina Senador Alan Cayetano, Bato de la Rosa, J B Ejercito, Jinggoy Estrada, Sherwin Gatchalian, Ping Lacson, Loren Legarda, Imee Marcos, Rodante Marcoleta, Robin Padilla, Erwin Tulfo, Joel Villanueva, Mark Villar at Migz Zubiri. Tatlo naman ang tumutol sa katawan nina Senador Risa Hontiveros, Bam Aquino at Kiko Pangilinan. Ayon kay Hontiveros, hindi niya maaring suportahan ang resolution alang-alang sa libu-libong pamilyang biktima ng madugong war on drugs.
Tila ba'y isa na naman itong patunay na ang batas ay marahas sa karaniwang Pilipino, pero malambot sa iilang may kapangyarihan. Kapag ordinaryong lolo ang inakusahan ng nagnakaw, pwedeng kulong agad at di makapagpiyansa. Pero dito, gobyerno mismo ang lumalaban para bigyan ng house arrest ang isang taong akusado ng mga napakamabigat na krimen.
Ang dalawang nag-abstain ay sina Senador Raffy Tulfo at Senate President Tito Sotto. Ito si R H twenty-eight, Raymond Dadpaas para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipinas.
Maraming salamat.